Ang laki po. Ay, parang meron na sa babaw. Ay, tingin ko ba? Hi! Hello! <laughs> So mga kabalat, kami ay nandito na po sa laot at ang kasama ko na naman ngayon ay ang aking kapatid na si Epons, ang aming bunso Epons. Hi ka! <laughs> Sa susunod ay vlogger na rin. <laughs> At si tatay, tayo ay for, for tatay umalis, ano ho? Oo, for tayo umalis. Ay nandito yung ano ni tatay ah, banda, yung buya. Ano tatay, buya? Kuya. Yan, yun yung anuhan ng mga isda. Ay dito tayo uh, mag-uunog at maya-maya tayo po ay mamimiwas na. Dito po ay maraming galunggong. Ano pa tatay ang pwede natin mahuli dito?
Hasa-hasa, buraw.
Buraw.
Kaya pala tatay mo kanina meron
So, yan. Nag naglilimas lang ang aking kapatid.
Ayan ko nang gamit na.
So yun, mamaya ulit. Bye! Yan ang ganda ng sunrise. Oh. Mamaya, pipidyohan natin.
Ano ko?
So time check, five A M na po tayo. At bago pa lang kami nag, uh, naglalagpak ng aming biwas. Yan, sana maya-maya tayo makahuli na. Ganda ng sunrise, oh. So according kay tatay ay meron na daw na mahuhuli. Medyo mababaw lang daw Epons. Sige, ikaw na muna. Mamaya maya ako. Ako ay magbibideo na muna. So mga kabalat, meron doong kanina ah. Madaming mga isdang ano ah, yung tumatalon-talon.
Oh!
Ayun oh, ayun oh. Kita ba ka? Daming tumatalon. Ibig sabihin ay sila ay ano ah, nagugutom na, gusto nang manginain Epons. Ayun oh. Oh, dami tumatalon doon sa kabila doon oh. Ayun pa oh, iba-iba. Di lang kita. Ayun, ayun. <laughs> Hello. Dito lang, tatay dito. Dito lang lumalapit.
Gawa na akin. Ito.
<laughs> Kabalat, meron na. Dali. Videohin, na video.
Baro meron nga.
Na videohan mo na.
Oo.
Hello, tatay na.
Oo, meron po si Ate Nalin na.
Ay!
<laughs> Ano?
Ah! Ah! Tatay! Ah, ganito.
Oh.
Na ano mo?
Fishing.
Yehey! May isa na tayo. Grabe naman ito, tatay, manginig. Ay, kawawa na mabibingot ka. Sorry. Sorry na. Yan. O, ilagay. O, paano ko ilalagay ito doon? Sige.
Ibitaw mo na din ah.
Ha?
Bitaw mo na. Ako dati binitawan ako.
Patay.
Oh, meron na rin po si tatay.
Uy, meron na! Meron na ulit! <laughs> Tatay!
Ano po?
Ano ba yan?
Ano?
Ayan, ano na ito tatay? Tapos minsan ay pa sa iyong anuhan, iyong i-zoom, i-zoom out mo ganun.
Okay.
Oh. Epons, meron din ako, Epons. Ito naman.
Ate naman. Abalo ko na.
Hmm, ito.
Oh.
Yehey! Puro galunggong mga kabalat ang aming nahuhuli ni tatay. Aray, aray, aray. Wait lang. Ay! Ayan oh.
Oh, meron po si ate.
Ano ha, iyong tawag dito, mamaya ay iyong ano ha ng iyong damit iyan.
Oh, meron.
Meron, Epons?
Oh, meron.
Wait, kailangan mabilis. Ay, ay, dami na ito. Ay! Ay!
Hulog doon ate, hulog. Diyan sa kabila.
Ah!
Hulog doon.
Aray! Huli! Ito. Ano ba ito gulo?
Hmm.
Saglit, saglit, Epons ha. Ito ma.
Dali.
Ito mahirap sa sobrang dami ng sa sobrang dami ng ano ah.
Hindi ka na makakaalpas. Diwas.
Biwas ay kailangan maayos. Ayan o. Oh, let's go. Lagay mo na yun doon. Meron na ulit tatay. Ay, pag gano'n i-zoom ko.
Oh, may huli naman po si tatay.
Yan. Yan ang ito yung
Sabi nagpapangkibit.
You know. You know. Yun! Uy!
Oh, marami po. Yata. Oh, dalawa.
Dalawa. Dalawa. Ay, dalawa na. Galing ni tatay.
Two point and one two.
Oh, ha? Sipag ka. Oo, oh, oh, yun. I-zoom mo. <laughs> Galing ng Evans <laughs> mag, mag-video. Mm-hmm.
Ah, bakit ang cellphone din?
Kita, kita.
Kita. Oh, dami.
Zoom mo na. Meron na ulit tayong nahuli.
Oh, dalawa.
Ay, dalawa baga? Ay, oo nga.
Dalawa.
Dalawa po ang ating nahuli, mga kabalat. Isa. Grabing manginig sila, hani. Dalawa. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, nanginginig pa. <laughs> Nanginginig. Hi! Hello! <laughs>
Oh, po guys, may nahuli po si tatay.
Oo, nalabsik. Aba, huwag ka malikot. Huwag ka malikot. Huwag ka malikot. Hmm, sige, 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 sige. Ah, nanabog ang... Nanabog pala ang iyong ano eh. Bait. Mabait. So siya, isang naman po si tatay. Mga balat-balat. Katanan malikot.
Ganda. Kahit di mo na i-zoom. Ganda yun. Oh, yan.
Sana po, mahuli naman po makabalat si tatay. Malaki po.
Ay, parang meron na ako, tatay. Okay. Ipos.
Hmm.
Ay, ba't patay?
Galunggong.
Patay, balok ko.
Ay! Ano nangyari diyan?
Oh, ano mo, Evans? Oh, ba't nasa may video?
Ah! Ikaw, huli.
Ito talaga.
<laughs> Uy, yung huli yan eh.
Ikaw man ang biwata, ba't hindi ka na malok?
<laughs> Pag hindi nabikot pa yung sila. Ang cute.
Sige.
Paano mo tatay malalaman biluan ng iyong nahuli?
Abay, nararamdaman.
Eh, <laughs> mararamdaman mo yung ano. Ah, iba yung kibitan eh. Ay, meron tayong huli. Ano to, tatay?
Saray.
Saray. Ay, nakakatakot naman tatay ito, ha. Sabi ko, bakit bumabaw? Hmm. May huli tayong saray. Ayan, oh. Bisugo. Ayan, oh. Kita yung ngalang-ngala. <laughs> Kawawa naman. Okay, one, two, three. Shoot. Shoot.
Hindi.
Ebon. Meron pa mga kabalat, lapu-lapu. Ayan, oh. Tatay, maliit naman ito. Pakalwan ko.
Hmm.
Ha?
Hmm.
Pakalwan ko.
Hmm.
Oh, bye-bye. Maliit po kasi siya, mga kabalat. Ano ba? Nakabidyo yan?
Video mo. Hmm.
Maliit po siya, mga kabalat.
Video mo yung video.
Kaya ating uh, pakakawalan ng lapu-lapu dahil ito po ay lalaki pa. Bye! Sorry, nabikot ka ng kaunti. Papa mo pa.
Video na.
Isa tatay maliit naman yung dalag. Tapon mo na tatay ang dalag na isa. Mabubuhay pa kayong dalag mo.
Hmm.
Pero mo ito yung ano. Itatapon po ni tatay. Tatay, wag mong bingutin. Ayan. Itatapon ni tatay maliit. Yun.
Patay.
<laughs> Tatay, tinapon mo nila. Patay din naman. Ayun na, nakatihaya. Tatay, dapat na pinakain mo na lang sa pusa.
Kaya mabubuhay lang at aba, makunat.
Mabubuhay lang.
Oo.
Ayun, may saray tayong nahuli. Ayan, mga kabalat. Ayan o, saray. Lalagay natin doon. Si tatay. Ayan, dito na kami sa Tatay Epong. Pang. Inaantok na. <laughs> Oh. So mga kabalat, pauwi na kami. At ito ang aming nahuling isda. Ayan o. Itong mga ito. Yan. Buhay pa yung iba. Ayan o. Ano tatay itong kulay pula? Biluan. Ayan o.
Bakit mo yata ito eh.
Biluan.
Ano?
Tapos meron din tayong ito.
Dapat may kulay puti.
Ayan. Ito ang ating huli.
Dati pula
At tatay, sino nakahuli nito ay ikaw? Ito ah. Oh. Tamban. Nakahuli si tatay. Ako hindi nakahuli ng ganito. Si tatay nakahuli. Tapos meron din tayong nasaan yung saray. So ako'y nakahuli ng saray. Ayan. Saray. Ano tatay nangyari? Oy, dinali na nga. Pero yung ano, ah, ay patay na.
Ang tatay ng dante yan.
Malaking isda. Tangigi tatay. Ay, oo nga, uha. Ting.
Kumuha ka ng isang ano, ha?
Ay, tagpas! Ay, kala ko tagpas ay.
Kumuha ka ng isang
Ito, oh. Patay, oh. Ayan, oh. Dinali lang na yung tangiging iyon. Hindi lang kinain. Ano tatay? Patay. Medyo malaki-laki ho.
Hinat-ngat lang niya.
Ay, galunggong.
Ba, hindi ko makakita kanina ng ano.
O tatay, oh. Papalitan natin. Ay, ano tatay? Dito na muna tayo.
Hindi.
Ha?
Kung may kailangan.
Ah, uuwi na. Hihilahin lang. So, mga kabalat kami, uuwi na.
Tatay, hindi ang dahon ng ito.
Yun. Dinali lang, oh, ha, mga kabalat, oh. Ayan, oh.
Ay, naikot-ikot niya.
Ano, kinagat-kagat lang. Charis. Yan. So, let's go. Tara na po. Uuwi na kami.
Dapat ang cellphone ay meron nakataling, eh, may nakataling steering board. Ay, ako, kapag ako nagka-ito na hindi ko nga ilulubog. Mahal naman ito man din.
Ayan, kaya pala Kuha ko na yung bangka.
Ah.
Ang
Yeah. Kilala nila ito. Ah, ganda. Malapit na tayo, so malapit na tayo mga kabalat sa tabi. Ayan.
Napitikas na dito.
So si Tio Jun po ay lalaot at siya po ay maglalambat. Mamaya titingnan natin kung may huli siya. Ayan. Kami naman po ay ano, kauwi lang. Ayan. Ayan na yung bangka ni tatay ah. Dinahik na namin. So let's go. Ito na yung aming huli. Let's go, let's go. Tara. Wait lang. So mga kabalat, ito na po ang aming huli. Ba, madami-dami din pala han eh. Oh. Gusto rin lang pang ulam.
Abay, may higit isang kilo. Isang kilo. Mas kilo
O, di wala na.
Mga isang kilo po.
Malaki din bagay, mama. Kahit sabi maliit, ano ah, iisang kilo, yung pang ulam.
Abo. Oo, ay sige. Bibili ka ng ulam mo, one sixty.
Mm-mm. O, di ba?
Ay, buti manood ng Miss Gay. Bakla.
Sariwa pa.
Pa, meron.
Ayan. Ayan. Ito na mama. Sarap mama ito sinigang.
Ito, mami. Mami, ito ah.
Tatay, ito siguro magandang kumibitahan eh. Itong ano mo ah. Kape ding.
Hindi pa yung nagkakape. Kararating lang.
Huwag masyadong tamisan ha.
Tamban.
So mga kabalat, ito na po ang nahuli naming isda. Pinirito ni mama. Kami po'y kakain. Nasunog naman yata yung ating kanin.
Kunti lang.
So, ito ang ating sausawan. <laughs> Bangaw ito mga ito ah.